Hindi ko alam kung paano ko siya tatawagin ngayon. Boyfriend, bangkay, halimaw. Sa loob ng isang linggo, dalawang beses kong narinig ang tibok ng puso ni Leo. Una, noong buhay pa siya at pangalawa, noong hindi na dapat siya humihinga. Sabihin na nating swerte ako na buhay pa ako ngayon. Pero tuwing sumasapit ang gabi at humihina ang ilaw sa barong-barong naming ginawang kubo, naririnig ko pa rin ang tunog ng ngipin niya na kumakayod sa kahoy, hindi dahil gutom siya sa pagkain, kundi dahil gutom siya sa akin. Gusto kong ikwento ang lahat, paano siya namatay, at kung paano siya bumalik muli sa pagkabuhay, at kung bakit kahit kailan hindi na magiging katulad ng dati ang salitang mahal. Ako si Mara, 23 taong gulang. Tindera ako sa maliit na bakery sa kanto ng Barangay San Andres. Laging amoy harina ang buhok ko at laging may puting alikabok ang tsinelas ko. Si Leo naman, nobyo ko, barker at minsan driver ng tricycle ng Tito Nardo niya. Maingay siya, masigla, yung tipong kahit may problema, kaya niyang gawing biro. Ang plano namin, mag-iipon ng konti, magtatayo ng maliit na karinderya, tapos kukunin ko ang nanay ko mula sa pinsan para makasama na namin. Simple lang. Noong gabi bago ang lahat, umuulan. Hindi yung tipong buhos na parang baha agad, kundi ulan na parang may pinipigil. May nababalita na meron kumakalat na kakaibang sakit sa kabilang munisipyo, matinding trangkaso, sabi raw. Sa bakery, napapakamot si Manang Nida, ang may-ari, habang binibilang ang benta. "Mara, bukas huwag ka nang pumasok kung ganito pa din kalakas ang ulan. Baka wala ring bibili," sabi niya. Tumango ako. Tumawag si Leo bandang alas 7. "Love, dadaan ako, hatid kita pauwi. Malakas ulan," sabi niya. "Wag na, malapit lang," sagot ko. Hindi ako mapapalagay, giit niya. Sa totoo lang, gusto ko rin siyang makita kahit amoy usok na naman ang t-shirt niya at basa ang buhok sa pawis. Dumating siya na may dalang lumang payong na may butas. Tumawa kami habang tumutulo ang ulan sa pagitan ng braso namin. "Tingnan mo to, loves, eh," sabi niya, sabay hugot ng maliit na singsing na gawa sa tansong kawad. "Practice lang. Kapag nakaipon tayo, bibili tayo ng totoong singsing." Hinawakan ko ang kamay niya. "Huwag mong biruin yan, ha," sabi ko. "Hindi biro yan," sagot niya, sabay kislot ng ngiti. "Bukas, gagawa ako ng ruta hanggang palengke mas maaga para mas maraming pasahero, tapos idedeposito natin." Tumigil siya. Sa gilid ng kalsada, ambulance na may umiilaw na pula-asul ang sumilip sandali at nawala sa liko. "Ang daming ambulansya nitong mga araw," sabi ko. "Siguro dahil sa trangkaso," sagot niya, pero hindi siya nakangiti.
Kinabukasan, hindi na ulan ang problema. Maaga pa may sumisigaw sa kalsada. "Huwag mo, huwag lumapit." May sumunod na kalabog. Tapos may kumaripas ng takbo na ang mga tao na parang may hinahabol. Lumabas ako sa maliit kong kwarto, sumilip sa bintana. Sa dulo ng kalsada, may lalaking nakadapa. May tatlong tanod na nakapalibot, may hawak na mahabang kahoy. "May rabies? Adik!" Bulong ng kapitbahay kong si Tisay. Pero hindi rabies, hindi rin adik. Nang tumayo ang lalaking nakadapa, hindi tumayo na parang tao. Parang ipis na gumapang na naging tuwid. Tapos umungol, yung ungol na parang nalulunod pero may hinahabol na hangin. Tumunog ang telepono ko, si Leo, hingal na hingal. "Mara, huwag kang lalabas, may sinasabi sa radyo magstay sa bahay, may umatake sa terminal, nakaaway yung isa, sinunggaban sa leeg, ang dami ng dugo." Naputol ang linya, nag-text siya. "Pupunta ako dyan. Hintayin mo ko." Sa totoo lang, hindi ko siya dapat hinintay sa labas, pero lumabas ako, baka kailangan niya ng tulong. Sa may gilid ng poste, sumagi sa tanaw ko ang tricycle niya, walang sakay. Ang harap, may malagkit na marka ng dugo. "Leo?" Tawag ko. Walang sumagot. Pumasok ako sa eskinita, sa tabi ng lumang bahay na may banggera, doon ko siya nakita. Nakahiga siya sa sementong sahig, nakatingala, nakadilat. May dugo sa leeg niya, sa clavicle, parang kinagat. Nakausli ang puting ng ngipin na parang naiwan ang marka ng kumapit. Lumingon siya sa akin, gumalaw ang labi niya. "Mara," lumapit ako, nanginginig ang kamay. Pinipigil ko ang luha. "Leo, tatawag ako ng saklolo," sabi ko, "huwag kang." Pero may biglang naglagitik sa dulo ng eskinita. Yung lalaking nakita ko sa kalsada kanina, parang sinusundan ang amoy namin. Tumunghay, dumiretso sa amin, pabulusok, hawak niya ang kahoy na may pako. Tinangka kong hilahin si Leo pero mabigat siya. "Mahal ko, tulong," sigaw ko, mabilis ang lahat na sumunod na pangyayari. Dumating ang dalawang lalaki mula sa kabilang bahay na may hawak na tansan na nakatuhog sa kahoy at itinusok nila sa ulo yung gumagapang papalapit. Huminto ito. Humigpit ang hawak ko kay Leo. "Sa health center natin dalhin," sigaw ng isa. "Hindi na yan tatagal," sigaw naman ng isa pa ha. Dinala namin si Leo sa health center. Mabilis na mabagal ang oras sa loob. Mabilis dahil lahat ay takbo, iyak, dugo. Mabagal dahil bawat minuto may nawawala. May isang nurse na umiiyak habang nilalagyan ng benda ang sarili niyang braso. "Wala nang doktor, umalis na silang lahat kagabi pa," sabi niya. May directive daw na ilikas ang mga pamilya ng mga staff. Naiwan kami. "Kung kaya niyo siyang dalhin sa ospital sa bayan, dalhin niyo. Pero mag-ingat." Napatingin siya sa sugat ni Leo. Malalim.
Hindi kami nakaabot sa ospital sa bayan. Sa kalagitnaan ng kalsada, may barikada ang mga tanod at sundalo. Bawal na, sabi nila, may quarantine. Bumalik kayo sa bahay. I-seal nyo ang mga pintuan. Huwag kayong magpapasok ng di ninyo kilala. Kung may lagnat, itali, ihiwalay, hintayin ang rescue. Lumingon ako kay Leo na nakahandusay sa likod ng tricycle na hiniram namin. Hindi na siya gumagalaw. "Sir, siya po ang boyfriend ko. Humihinga pa," sabi ko. Mabilis akong tinabig ng sundalo. "Miss, bumalik ka na. Delikado sa labas. Kung huminto ang paghinga, wag na kayong lalapit." Hindi ako sumunod kaagad. Pero nang umatake ang isa sa mga tao sa gilid, isang batang babae na biglang napaatras, may dumagan sa kanya mula sa kung saan napaatras ako ang isang sundalo, walang pag-aalinlangan, binaril ang mismong ulo ng nilalang, napatili ang bata. "Bakit mo siya binaril?" Sigaw ng nanay. "Hindi na siya tao." Sigaw ng sundalo. Doon ako natigilan. Tumingin ako kay Leo, wala na siyang pulso. Bumalik ako sa bahay ng nanay ni Leo para doon ko ilapag ang katawan niya. Si Aling Bebang, nanay niya, nagpapahid ng luha, nanginginig ang tuhod. "Anak ko," bulong niya. "Anak ko, wala kaming kabaong, wala kaming pondo." Tinakpan namin ng kumot ang katawan niya habang humihina ang ulan at humahaba ang dilim. Sa labas ng bintana, may kumakaskas na bakal, parang hinihila ang kalawanging gate. "Isara mo ang bintana, Hija," sabi ni Aling Bebang. "Magdasal tayo." Hindi ko alam kung anong oras ako nakatulog sa sahig katabi ng malamig na paa ni Leo. Siguro 3:00, siguro 4:00 ng madaling araw. Hindi rin ako sigurado kung tulog ba talaga o tulog-tulugan. Ang sigurado ako, may narinig akong mahinang ungol mula sa ilalim ng kumot. Parang pamilyar, parang mahina na mara. Umupo ako bigla. "Aling Bebang," bulong ko. Walang sumagot. Nasa kusina pala siya, kumukulo ang sabaw ng luya. Dahan-dahan kong tiniklop ang kumot. At doon ko siya muling nakita, nakadilat si Leo. Maputla. May nanunuyong dugong itim na sa gilid ng labi. Yung sugat niya sa leeg, hindi naghilom pero parang nagselyo na at namuo. Gumalaw ang dibdib niya, mabagal. Tumingin sa akin yung mga mata niya na parang wala sa hulog pero may hinahanap. May naubos ang hangin sa lalamunan ko. "Leo," bulong ko, "Leo, buhay ka?" Hindi siya sumagot pero gumapang ang kamay niya, hinahanap ang kamay ko. At nang hinawakan niya, malamig. Para akong humawak sa yelo. "Nanay," sigaw ko, halos maibuga ang boses ko sa takot at tuwa. Si Leo, si Leo, tumakbo si Aling Bebang, bitbit ang sandok. Pagkakita niya sa anak, napasigaw siya sa pangalan ng Diyos, lumuhod, sabay halik sa noo ni Leo. "Anak! Anak ko!" Umangat ang tingin sa akin ni Leo. May sandaling parang gumaan ang tingin niya na parang naaalaala niya ako, napaiyak ako. "Buhay na buhay ka," sabi ko.
Pero hindi normal ang sumunod. Biglang kumalam ang tiyan ni Leo. Hindi yung kumalam na parang gutom sa kanin, tunog na parang may humihigop mula sa loob. Nang ilapit ni Aling Bebang ang noo niya, parang naaamoy ni Leo ang leeg ng nanay niya. Kumislot ang kamay niyang malamig at doon ako nanginig. Hinila ko si Aling Bebang palayo. "Nay, dahan-dahan," sabi ko, kahit tumitibok na parang kulog ang puso ko. "Leo, gutom ka? Dito, tubig muna," sabi ko, inabot ang pitsel. Tumingin siya sa tubig pero hindi niya ito ininom. Dahan-dahan niyang inilayo ang kamay ko at tumingin sa leeg ko. Tumalon ako palayo at mabilis kong inabot ang lubid sa likod ng pinto. "Pasensya ka na, Leo," bulong ko. Umiiyak na. "Mahal kita." Tinali namin siya sa poste sa gitna ng sala, hindi dahil gusto naming saktan siya, kundi dahil ayaw naming may masaktan. "Anak, pasensya na," iyak ni Aling Bebang. "Ihahanda ko ang sabaw. Baka kumain ka." Nagtangka siyang isubo ang bigas na nilugaw. Walang nangyari. Tumingin lang si Leo sa mangkok, tapos ibinalik ang tingin sa amin, yung tingin na may apoy na itim. Lumipas ang umaga at tanghali. Sa labas, rinig ang mga sigaw, mga yapak, at minsan mga putok. Sa radyo, may marahang boses, manatili sa loob. Kung may sintomas na kagat o lagnat na may bahid ng itim sa ugat, ihiwalay agad. Kapag huminto ang paghinga at biglang gumalaw, huwag lalapitan. Targetin ang ulo. Sa hapon, dumating si Tito Nardo at si Manang Nida, parehong maputla. "May bunker sa lumang warehouse ng palay," sabi ni Tito. "Doon yung evacuation ng barangay. Kaso may mga umaatake sa kalsada. Kailangan natin ng sasakyan at grupo." Tumingin sila kay Leo, nakatali, nakaupo sa sahig na parang bata, pero ang mga mata sabik. "Anong balak niyo dyan?" tahimik na tanong ni Nardo. Sumagot ako bago pa si Aling Bebang. "Hihintayin natin kung babalik siya ng buo," sabi ko. Pero sa loob-loob ko, alam kong wala nang lagnat ang bababa o gamot na dudulas sa lalamunan niya. Ang mayroon lang, oras. Oras at gutom. Pagdating ng gabi, bumigay ang isang pako sa poste. Maluwag pala ang kapit sa kahoy. Umuga ang lubid. Nakarinig ako ng mahinang kaluskos. Nakatulog ako sa sahig, nakayakap sa sarili, kasama si Aling Bebang sa sopa. Nang pumikit ako, ang huling nakita ko, yung calendar sa pader na may bilog sa petsa ng pista. Nang dumilat ako, hindi na kaluskos ang narinig ko, kundi yung tunog ng dila na tumatama sa ngipin. Maanghang. Malapit, nakawala si Leo. Hindi agad siya tumalon sa akin, parang inaaral niya ang kilay ko at pisngi. Kinikilala kung sino ko sa harap niya. Tiningnan niya ang nanay niya at may sandaling parang lalapit siya. Sinunggaban ko ang kahoy sa tabi ng pinto at hinampas ko ang braso niya. "Huwag! Sigaw ko! Napaatras si Leo. Umungol. Naawa ako sa ungol niya, pero mas malakas ang takot. "Leo, pakinggan mo ako." Dala ko ang boses na ginamit ko minsan kapag may batang umiiyak sa bakery. "Ako to, si Mara, love mo."
Huwag mo kaming sasaktan." Napakurap siya. Parang may liwanag na pasulpot-sulpot sa loob ng mga mata niya, pinagdikit niya ang mga labi. Pumutok ang tunog ng laway. Tapos, sa pinakaunang pagkakataon magmula nang bumalik siya, nagsalita siya ng malinaw. "Mara!" Narinig ko ulit, maliit na himala. Nabitawan ko ang kahoy, "Le," bulong ko, "oo, ako to." Napahawak ako sa dibdib ko. "Kung mahal mo ako, tulungan mo kami." Napahawak siya sa sinturon ng shorts niya, parang naaalaala ang bulsa. May dumaos-dos na susi mula roon, yung susi ng tricycle. Pinulot ko. "Gusto mo tayong umalis?" tanong ko. Tumango siya mabagal, tapos tinuro niya ang gilid ng bintana kung saan kumakaskas ang mga anino ng mga taong naglalakad sa dilim, mabagal at hindi pantay. Parang sinasabi niya, "Ngayon." Nagpasya kami. Kailangan naming makalabas bago magbukang liwayway kung kailan dumadami ang gala. Planong hubarin ang kurtina, itali ulit ang kamay ni Leo, pero may lubid sa bewang na ako ang may hawak hindi para bihagin siya, kundi para gabayan. Ilalabas namin ang tricycle. Uupo si Aling Bebang sa gitna. Ako sa likod ng manibela, si Leo sa sidecar, nakatali ang kamay sa bakal pero may konting luwag para hindi siya masaktan. Bago kami umalis, humawak ako sa pisngi niya. "Leo," bulong ko, "kasan mo, kapag nawala ka, kung mawala ka man ulit, at may pagkakataon kang pumili, piliin mong hindi ako. Masakit iyon sabihin, pero mas masakit kung mali ang pipiliin namin." Binuksan namin ang pinto. Amoy lupa, amoy dugo, amoy ulan na hindi natapos. Dahan-dahan naming iniusog ang tricycle. Walang ilaw. Dinig ang mga yabag sa dulo ng kalsada. "Huwag kang ingay," bulong ko kay Aling Bebang. Tumingin siya sa anak niya, pinahid ang luha, tumango. Umusad kami sa eskinita. May mga aninong nakatalikod, nakatingin sa kawalan. May isa na humarap at may bibig na may bahid ng itim. Naramdaman niya siguro ang galaw namin, umungol siya. Tumigil ang oras. Inihanda ko ang paa ko sa gas. Si Leo nakaupo sa sidecar, parang sasabog ang dibdib sa hingal na wala namang hangin. Tumingin siya sa nilalang. Unti-unti, kumalabog ang bakal ng sidecar. Tinadyakan niya, malakas. Gumulong ang nilalang sa gilid, sumalpok sa pader. Ngayon, sigaw ng puso ko, pinaandar ko ang makina at kumaripas kami. Sa kanto, may barikada ng mga silya at mesa. Si Tito Nardo, parang alam na ang oras na to, lumabas mula sa dilim, may hawak na tubo. Tinanggal niya ang isang bahagi ng barikada. "Dali!" sigaw niya. Sumunod sina Manang Nida, may dalang bag ng tinapay. "Mara," sabi niya, "huwag mong bitawan ang manibela." Tumawa ako pero umiiyak din.
Hindi ko naman hawak ang manibela, sigaw ko. <laughs> Hawak ko ang buhay namin. Paliko na kami sa daan papuntang palengke. Sa malayo, kita ang lumang warehouse ng palay, may liwanag na sumisingaw sa pagitan ng kahoy na pinto. Doon, sigaw ko, pero bago pa kami makatawid sa tulay, may grupo ng mga gumagalang buhay patay. 5, 6, hindi ko na nabilang. Parang naaamoy nila ang init ng balat namin. Nagsisimula silang sumugod. Ikinasa ko ang gas kahit nakikitid ang tulay. Mara, sigaw ni Aling Bebang, dahan-dahan, wala nang dahan-dahan. Sagot ko, umiiyak, ito na yon. May isang lumundag sa harap, sumabit sa barandilya, ang kamay niya, humawak sa headlight, tumalon si Tito Nardo mula sa gilid, sinampal ang nilalang ng tubo, natanggal sa side. May isa pang pumuwesto sa bandang sidecar, dumungaw kay Leo. Tumingin si Leo sabik. Sabik na sabik, tumingin din ang nilalang, gutom. Walang salitang naganap pero may pagkilala, parang nagsalubong ang dalawang gutom. Umungol sila pareho pero si Leo ang unang kumilos. Inunat niya ang bibig niya at kinagat ang lalamunan ng nilalang. Duguan, marahas, parang hayop sa hayop. Napasigaw si Aling Bebang, napasigaw ako pero sa gitna ng sigaw, umusad ang tricycle. Nawala ang hadlang sa harap. Nakatawid kami sa tulay. Warehouse! Warehouse! Sigaw ni Manang Nida. Bumukas ang pinto, may mga kamay na humila sa amin papasok. May mga mukha na mapuputla pero buhay. May umiiyak na bata. May lalaking may hawak na lumang baril. Isara! Sigaw ng tanod! Sumara ang pinto. Tahimik sandali. Narinig ko lang ang tibok ng puso ko at ang paghigop ng hangin ng mga tao. Humawak ako sa manibela at doon lang ako nanginig ng husto. Pinikit ko ang mata ko sabay bukas. Tumingin ako sa sidecar. Si Leo nakatingala, tumutulo ang dugo sa bibig, nanginginig ang mga daliri. Pero may kakaiba sa mga mata niya. Parang kakapirasong liwanag na pamilyar. Mara, bulong niya. Safe. Napaiyak ako. Oo, sabi ko, kahit alam kong hindi totoo ang salitang yun dito. Sa loob ng warehouse, hindi kami tinanggap na basta. Kailangan naming ipakita ang mga braso, ang leeg, kung may kagat. Si Leo, tiningnan nila parang wala ng karapatan sa loob. Hindi natin pwedeng tanggapin yan, sabi ng tanod. Kahit nakatali, delikado sa bata. Tumayo ako sa harap ni Leo. Hindi siya basta halimaw, sabi ko, namamanhid ang tuhod ko, siya ang dahilan kung bakit nakatawid kami. Kung bakit buhay pa ang nanay niya, kung bakit buhay pa ako. May matandang lalaki na nakaupo sa bangko, nakamasid. Nakita ko ang ginawa niya kanina, sabi niya. Kinagat niya rin yung isa. Ibig sabihin kaya niyang lumaban sa katulad niya. Putol ko! Desperado.
At kaya niya kaming bantayan. Hanggang kailan? Tanong ng tanod. Hindi ako sumagot, wala akong sagot. Ang meron lang ako, kamay kong nakahawak sa malamig niyang daliri. Pinayagan kami sa pinakadulong sulok sa tabi ng mga sako ng palay. Tinali namin ang kamay ni Leo sa haligi. Naupo si Aling Bebang sa tabi niya, humahaplos sa buhok niya, umiiyak ng tahimik. Umupo ako sa kabila, nakasandal sa sako, hawak ang tansong singsing na binigay niya sa akin. "Mara," bulong ni Leo, halos pabulong na parang nauubos ang tinig. "Ako to. Alam ko," sagot ko. "Alam ko, love." Lumipas ang 3 araw na parang isang mahabang gabi. Sa radyo, panibagong balita, may convoy daw na dadaan sa bayan para magsundo ng survivors. Kailangang maghanda ng puting tela at ikaway sa umaga kapag narinig ang busina. May oras na inaantok ang lahat, gutom, pagod, takot. May oras na nagsasalita si Leo ng malinaw, minsan hindi. Minsan, parang naaalala niya ang mga biro niya dati. "Bakit amoy harina ka pa rin?" Ngiti siyang banayad. "Kasi hindi ako naliligo," sagot ko para matawa siya, kahit wala akong lakas tumawa. Minsan, bigla siyang uungol, magdidilim ang mata. Doon kami lalayo, hawak ang kahoy, handa kung sakali. Sa pang-apat na gabi, dumagsa sa labas ang mga ungol. Parang may nakadiskubre na maraming tao sa warehouse. Kumalabog ang pader, may nagkandirit sa bintana, may bata na umiiyak, sumigaw ang tanod. "Huwag kayong lalapit! May butas sa likod, ilabas ang matatanda at bata, nataranta ang lahat." "Mara," hawak ni Aling Bebang ang braso ko, "iligtas mo ang anak ko." Tumingin ako kay Leo. Nakatingin din siya sa akin, pakiusap at pangako sa isang tingin. "Kung kailangan mo akong bitawan, bitawan mo ako," bulong niya. "Huwag mo akong gawing dahilan para mamatay ka." Pumutok ang pinto sa harap. Pumasok ang dalawa, tatlo, apat. Hindi ko na nabilang. Nagsisigawan ang tao, nagkatarantahan, may tumumba sa sako ng palay, nagkalat ang butil. Ang tanod, sumugod, tinuhog ang isa sa ulo gamit ang baras. Si Manang Nida tinulak ang bata papunta sa likod. Si Tito Nardo tumayo sa harap namin. "Mara, ilabas mo si Bebang," sigaw niya. Pero bago pa ako makakilos, may tumalon sa harap. Tumuro diretso sa amin. Sa bandang gilid, si Leo nakatali, nanginginig, parang nababaliw sa amoy ng buhay. "Mara," sabi niya, at sa isang iglap, kinagat niya ang lubid sa pulso niya, pinunit, hinila ang sarili at tumayo. Parang bibilis ang oras. Siya ang unang sumalubong sa mga pumasok. Kinarga niya ang isa at ibinagsak sa sahig, tinulak ang isa pa sa poste, sabay pangil sa leeg. Dugo! Sigaw, takot, pero sa gitna nun may landas na nabuksan papunta sa likod. "Ngayon," sigaw ni Tito Nardo, "labas!"
Hinila ko si Aling Bebang. "Nay, dali!" Hawak niya ang braso ko, nagsusumigaw sa anak niya. "Leo, anak!" Humarap si Leo sa amin, duguan, nanginginig, pero parang nakangiti sa loob. Tumango siya. Yun lang, tumango. Parang sinasabing, "Sige." Tumakbo kami sa likod kasama ang iba. Bumukas ang pinto, humampas ang hangin, maliwanag ang buwan, halos asul. May tricycle na walang gasolina, may isang kariton, may mga sako. Tumakbo kami pababa sa pilapil. Sa likod, rinig ang kalabog ng laban, ang sigaw ng gutom, ang tunog ng kahoy na kumakaskas sa semento. Hindi ko alam kung paano kami nakalayo. Basta ang naalala ko na lang, umaga na, may busina sa kalsada, hindi tricycle, hindi kotse. Malaki. May megaphone. "Mga kababayan, dito!" Sumunod sa pila. Parang milagro. Naghiyawan ang mga tao, may umiiyak, may natumba sa pagod. Tinignan ko si Aling Bebang. Puno ng luha ang mata. "Anak ko," bulong niya, pero may halong ng ngiti. "Anak ko." Humakbang ako paakyat sa jeep na ginawang rescue, hawak ang kamay niya. Bago ako tuluyang sumakay, lumingon ako pabalik sa warehouse. Wala na roon si Leo. Pero sa dulo ng bubong, may gumagalaw na anino-isang figura na nakatayong parang bantay sa umaga. Alam kong hindi ko siya mahahabol. Alam kong kung babalik ako, baka hindi na ako makaalis. Pero alam ko rin, kung hindi dahil sa kanya, wala kami rito. Bago ko ibinalik ang tingin ko sa upuan sa loob ng jeep, nagsalita ako sa hangin, parang alam kong maririnig niya, "Salamat." Sa dami ng nangyari, hindi ko na alam kung saan nagsimula ang takot at saan natapos ang pag-ibig. Ang malinaw lang, may mga gabing bumabalik ang tunog ng ngipin sa kahoy at ang lamig ng kamay niya sa palad ko. May mga umagang nais kong paniwalain ang sarili na panaginip lang ang lahat. Pero tuwing papatak ang ulan, naaalala ko ang payong na may butas, ang tansong singsing, at ang boses niya na mahina pero malinaw. Mara, kung naririnig mo ko ngayon, ikaw na nagbabasa nito, may tanong ako: kung mahal mo ang isang tao at bumalik siya bilang hindi na siya, lalapit ka ba para yakapin siya o lalayo ka para mabuhay? Kung nasa harap ka ng pinto, papasok ka ba ulit o isasara mo na ito at hahayaan ang alaala na lang ang kasama mo? Ikwento mo sa akin kung ano ang pipiliin mo. Dahil minsan, sa gitna ng takot, ang kwento ng isa ay nagiging lakas ng iba. Makalipas ang 3 araw sa relocation site, habang kumakain kami ng lugaw, may naghahatid ng supot sa tent namin. Walang nakalagay na pangalan, walang note. Binuksan ko. Nandoon ang tansong singsing. Yung gawa sa kawad na ibinigay ni Leo noong gabi ng ulan. May kaunting itim sa gilid na parang marka ng daliri, parang natapunan ng langis o dugo. Sa ilalim ng singsing, nakapulupot ang isang hibla ng puting sinulid gaya ng tali, sa lubid na nilamon niya para makawala. Napahawak ako sa bibig ko para hindi ako mapasigaw.
Papaano iyon nakarating dito? Sino ang nagbigay? Pag-angat ko ng tingin sa di kalayuan, may tanod na nakatambay sa poste. "Miss Mara," tawag niya. Lumapit ako. "May lalaking dumaan kagabi bago mag-umaga," sabi niya, mababa ang boses. Nakatayo lang sa bungad ng kalsada, parang naghihintay. Hindi ko maaninag dahil madilim, pero alam kong nakatingin siya sa tent ninyo. Nang lumapit kami, umalis na. Naiwan niyang singsing sa mesa ng guard post. Sabi ko, "Siguro sa iyo yan." Tumango ako, hindi makasalita. "Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun," dugtong niya, "pero minsan, kahit sa impyerno ng mundo, may tao pa ring pumipiling magbantay kaysa manakmal." Pag-uwi ko sa tent, sinulid ko ang singsing sa isang pirasong tali at isinabit ko sa leeg. Madaling sabi, hindi ko alam kung si Leo pa ba talaga ang naglagay nun doon o kung may nagligtas na iba. Pero sa gabing yon, nang pumikit ako, may narinig akong pamilyar na kaluskos, hindi sa sahig kundi sa labas. Parang ngipin sa kahoy pero hindi gutom, hindi galit, babala. Pagkatapos, katahimikan. Kinabukasan, umalis na ang convoy papunta sa mas malayong evacuation. Habang lumalayo kami sa bayan, tumingin ako sa salamin ng sasakyan at nakita ko sa likod-likod ng kalsada, may tumatawid na isang figura sa araw na nakayuko, mabagal, hawak-hawak ang braso na parang may sugat. Sandali siyang huminto, tumingin sa direksyon namin at tumango. Isang beses. Katulad ng tango sa warehouse. At doon ko naintindihan ang pinakamalupit at pinakamagandang lihim. Hindi lang siya basta namatay at muling nabuhay. Bumalik siya hindi para kainin ako, kundi para bantayan ako hanggang kaya pa ng kakaunting alaala na natira sa kanya. Kapag nawala man yon balang araw, kapag tuluyan na siyang maging gutom na wala ng pangalan, alam kong kahit sa huling piraso ng liwanag sa loob ng mga mata niya at sa bawat putok ng ulan sa bubong, may isang pangako siyang di kumakain ng laman. Ihahatid kita kahit hindi na ako ang Leo mo. Kaya ito ang katotohanan na tinatago ko sa ilalim ng aking tansong singsing. Hindi natatapos ang pag-ibig sa kamatayan. Minsan, nagiging bantay ito sa gitna ng bangungot. Minsan, ang mahal ay hindi akin, kundi ligtas ka. At kung sakaling dumating ang araw na muling tumunog sa gabi ang ngipin sa kahoy sa labas ng tent ko, babangon ako, hahawakan ang singsing, at bubulong sa dilim. "Salamat, Leo. Pwede ka nang magpahinga." Sa oras na yon, baka wala na siya, o baka naroroon pa rin siya, nakatayo sa di kalayuan, gutom na ang mundo, pero busog sa pangakong tinupad. At ako, na minsan ay natuto ng tunay na ibig sabihin ng salitang mahal, ay hindi na titingin sa halimaw kundi sa taong lumaban sa sarili niyang gutom para ihatid ako sa buhay.